So good morning guys, ayan, kakagising lang natin. Blessed Sunday everyone. So ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na dapat galingan nyo sa pagbo-voice over kasi kahit faceless yung video nyo guys, ay siguradong makakapag-trending kayo. So ayan, I posted a video last 10 days ago guys, last October 9. So today is October 19. So pagka-post ko pa lang ng video na ito about cordless electric drill guys, ay nagtrending kaagad ito. Kumuha kaagad ito ng thousands of views. Tapos few minutes ago, simula nang na-post ko ang video na yon, ay nagkaroon kaagad ng sale guys. So bakit ganon yung nangyari? Dahil sobrang ginandahan ko or ginawan ko ng binigay ko yung effort ko sa pagvo-voice over talaga sa video na ito. Tapos yung pagvi-video ay additional factor na yon guys, na maganda yung kuha or maganda yung pagkaka-insert ng mga clips, pagka-cut ng mga clips ng aking videos. So ito papakita ko sa inyo guys. Today, pagkagising ko guys, grabe sobrang dami yung bumili ng cordless impact drill na ito guys. So ayan, tingnan natin dito sa video. Tapos pagka after kong ma-upload yung video na ito pala guys, yung seller mismo ay automatic na nag-chat sa akin na hiningi niya yung code ng aking video. Tuloy-tuloy guys yung sale ng product na ito. Organic at saka shop ads guys. So dalawa, organic, shop ads, tatlo pala guys, at naka-ads pa ito sa seller. So grabe, sobrang ganda talaga guys. Basta yung voice over mo ay ginalingan mo, ayan, pinag-aralan mo yung voice over at maganda yung pagka-deliver mo. So ito yung message guys ng seller sa akin after kong ma-post yung video. Ayan, hiningi kaagad niya yung ad code guys para i-promote yung aking video na yon. So additional and more sales ang pumapasok guys dahil pinopromote ni seller. Tapos naka-shop ads pa guys. Dalawa yung pagpo-promote niya, Spark ads at saka shop ads. And this is the video guys na sinasabi ko sa inyo. Kaya sabi ko talaga sa inyo guys na galingan nyo. Galingan nyo yung pagbo-voice over guys para magkaroon kaagad kayo ng sale sa inyong mga videos. So ayan guys, so grabe, sobrang daming benta guys. Sunod-sunod talaga yan. Nagtrending yung ating video guys. Syempre automatic yung sales natin. Ayan o, sunod-sunod guys yung product na ito. And everyday maraming sales yan guys, yung product na yan. Ayan, nasa ibaba pa yan guys. Everyday talaga yan, maraming sale itong ating impact drill na ito. Kaya I encourage everyone na dapat galingan nyo or pag-aralan nyo talaga guys kung paano mag voice over, kasi kahit hindi nyo ipakita yung mukha nyo guys or yung video nyo ay products lang yung makikita, syempre magko-convert yan ng sales guys kapag maganda yung pagka voice over nyo. Alam nyo, grabe, sobrang amazing guys. Ang laki ng impact na magagawa kapag maganda yung voice over natin. So ayan guys, for more tips, follow nyo ako.
So isipin nyo guys, mindset nyo yan, quality over quantity. Ayan, mas maganda guys, quality yung video natin. Kaysa marami tayong video pero wala namang kwenta lahat guys, useless lang din at hindi ka rin makakapag convert ng sales sa iyong videos. So God bless everyone guys and happy Sunday. Blessed Sunday everyone. Don't forget to like, share, repost, add favorite and follow yung account natin na Beltran JTV for more tips like this.